Ulo yung kinuha ko. Kasi kakainin ko to sa loob ng tatlong araw, o diba? Hello guys! It's Mara Channel again. Ngayon, ang, ang recipe ko today ay magsasabaw ako ng isda. Ito yung aking bawang at saka may luya tayo, tsaka sibuyas. Syempre, may pipino ako at saka itong carrots at saka kamatis at syempre itong bell pepper at ang pinaka main natin na menu is itong ating isda. Kaya tara guys, samahan niyo ako at ako'y magluluto na. Syempre, unahin natin gagawin ay maggisa tayo ng bawang. Ating bawang, ayan. At ang ating sibuyas, isunod-sunod na natin. Pagsabay-sabayin na natin guys. At syempre itong ating sibuyas, ayan. Kailangan natin siyang igisang mabuti. <laughs> Ayan, para mamaya may ulam tayo guys. Kasi fasting dito sa amin. Pati ako nagpa-fasting din. Ayan guys. Igisahin natin ito ng mabuti. Ayan. At ilalagay na natin ang ating bell pepper. Ayan guys. Hayaan muna natin siya ng kahit na three minutes. At isusunod naman natin ang ating kamatis para sa masarap na sabaw. Ayan, hayaan natin siya mga five minutes lang guys. Para ano, maluto yung kamatis kahit na half cook lang. At syempre, isusunod natin na ilagay natin yung ating tubig. At syempre, huwag nating kalimutan ang paminta. Ayan. Haluin lang. Ganyan lang siya guys. At ilalagay na natin yung ating pipino. Ayan. May natira pa. Oh. Ayan na siya guys. So, medyo luto-luto na yung ating kamatis. Ayan siya. Mamayang konti, ilalagay na natin yung ating tubig. Ayan siya. Ilalagay na natin ang ating tubig. Ayan siya. Ayan. Tama na yan kasi ako lang naman ang kakain. Ako lang naman ang maghihigop ng sabaw niya. Kaya tama na yan siya. At pag kumulo siya guys, ilalagay na natin yung ating isda. So, ayan, hayaan muna natin siyang kumulo.
Ayan siya, hindi pa siya kumukulo. Mamaya pa yan. Pero timplahan na natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Ayan. Uy, huwag masyado, baka mapaalat naman yung ating sinabawang isda, o diba? Pero pwede na rin natin ilagay yung ating isda kahit hindi pa siya kumulo. Lagay na lang natin guys. Kasi, <laughs> ayan o, oops, o diba? Ang laki niya, no? Ang laki ng ulo niya. At syempre ito pa, hinati ko siya sa tatlo. Ayan pa siya, oh. Yun, oh. Kaya hayaan na natin siyang kumulo. At syempre, tatakpan muna natin. What? <laughs> What? <laughs> Ayan guys. Ayan guys, kumulo na yung ating isda at luto na din siya. Ayan. Mamaya-mayang konti, ilalagay natin yung ating gulay. Ang sarap nito guys, oh. Lalo na yung sabaw nito, manamis-namis kasi yung lasa ng kamatis at saka luya ay maghalo. Kumbaga maanghang-anghang siya na manamis-namis, o diba? Tapos may bawang at saka sibuyas pa. Tapos mabango pa siya. Ayan guys, ang sarap-sarap nito mamaya. Kaya lang hindi ko pa siya makain. Saka ito, alam nyo ba guys, itong bell pepper, nakakadagdag ito ng bango sa niluluto natin. Ayan, yung bell pepper. Ayan guys. Nakakadagdag siya ng bango at syempre sa lasa na din. O, pakuluan pa natin siya within five minutes para ihulog natin yung ating gulay na repolyo. At syempre, ready to serve na. Dahil luto na yung ating uh, isda guys, ay ilalagay na natin yung ating gulay na repolyo. Ayan siya. Ano lang yan guys, yung padiskarte-diskarte ba kung paano magluto. Ayan siya. Paano diskarte yung pagluto ng makakain ka ng ulam. Kasi yung isda na to matagal na to sa freezer. Eh, nag-iisa na lang siya. Eh, wala namang kakain yan. Wala na magluluto. Eh, kaya ayan, niluto ko na din siya para may ulam ako. Oh. Ayan, takpan lang natin. At pag naluto na siya, ang, ay, este, naluto na pala yung gulay natin, pwede na natin kainin. So, iwanan natin within five minutes uli na pakulo.
Ayan na nga guys, luto na yung ating isda at saka yung gulay natin ay half cook na, o diba? So tara na guys, lapangan na. So ito na yung ating sinabawang isda guys. Ayan, ulo yung kinuha ko. Kasi kakainin ko to sa loob ng tatlong araw, o diba? Kasi ito yung una kong pagkain sa ngayon. Tapos bukas naman yung gitna. <laughs> Sa sunod naman, sa sunod na araw naman ay yung buntot naman, o diba? Nakatipid. Imagine mo yung isang isda, tatlong araw kong kakainin. Isang beses lang kasi ako kakain dahil guys, ako ay nagpa-fasting. So yun guys, thank you for watching.